Aries, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan ay ang enerhiya ng orange. Ang kulay na ito ay nagdadala ng positibong sigla, lakas ng loob, at mabilis na pagdaloy ng swerte sa iyong araw. Magagamit mo ito sa iyong mga desisyon upang mapabilis ang pag-abot ng iyong inaasam. Mga numero ng kapalaran, number 27 at number 18. Taurus, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan ay ang green. Ang berdeng kulay ay sumisimbolo ng kasaganahan at katatagan, na magbibigay sa iyo ng balanse sa pananalapi at personal na buhay. Ito rin ang kulay ng bagong oportunidad at pag-unlad. Mga numero ng kapalaran, number 5 at number 22. Gemini, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan ay ang yellow. Ang liwanag ng dilaw ay magdadala sa iyo ng katalinuhan, sigla, at malinaw na pag-iisip upang mapagtagumpayan ang mga hamon. Gamitin ang kulay na ito upang ma-attract ang tagumpay at kasiyahan. Mga numero ng kapalaran, number 9 at number 14. Cancer, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan ay ang silver. Ang may kintab na pilak ay nagdadala ng proteksyon, emosyonal na katiwasayan, at gabay mula sa iyong nakaraang karanasan upang makagawa ng mas matalinong desisyon. Mga numero ng kapalaran, number 11 at number 27.
Leo. Ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan ay ang gold. Ang gintong kulay ay sumasalamin sa tagumpay, kasikatan, at lakas ng loob. Ito ay magdadala sa iyo ng positibong enerhiya upang mapansin ka sa iyong trabaho o personal na buhay. Mga numero ng kapalaran, number 3 at number 21.
Virgo, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan ay ang brown. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng seguridad at katiyakan sa buhay. Magbibigay ito ng matatag na pundasyon para sa iyong mga plano, lalo na sa larangan ng trabaho at negosyo. Mga numero ng kapalaran, number 36 at number 19. Libra, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan ay ang pink. Ang kulay na ito ay nagpapalakas ng pag-ibig, kabaitan, at pagkakasundo sa mga relasyon. Kung nais mong magkaroon ng mas maayos na ugnayan sa iba, gamitin ang enerhiya ng pink.
Mga numero ng kapalaran, number 4 at number 16. Scorpio, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan ay ang maroon. Ang malalim na pula ay nagdadala ng tapang at determinasyon upang mapagtagumpayan ang anumang pagsubok. Magbibigay ito ng sigasig upang harapin ang anumang hamon. Mga numero ng kapalaran, number 8 at number 23.
Sagittarius, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan ay ang sky blue. Ang kulay na ito ay nagdadala ng kapayapaan at kasiglahan ng isipan. Makakatulong ito upang magkaroon ka ng malinaw na direksyon sa iyong mga plano at pangarap.
Mga numero ng kapalaran, number 10 at number 25. Capricorn, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan ay ang gray. Ang kulay na ito ay nagdadala ng katalinuhan at pagpapasya na hindi nababatay sa emosyon. Makakatulong ito sa paggawa ng tamang desisyon sa negosyo o trabaho. Mga numero ng kapalaran, number 2 at number 20. Aquarius, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan ay ang turquoise. Ang kakaibang enerhiya ng kulay na ito ay nagdadala ng inobasyon at bagong ideya. Ito ay makakatulong sa iyo upang makahanap ng naiibang paraan upang mapabuti ang iyong buhay. Mga numero ng kapalaran, number 12 at number 30. Pisces, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay ng kalikasan ay ang purple. Ang kulay na ito ay nagdadala ng espiritual na koneksyon at malalim na pag-unawa. Magagamit mo ito upang makahanap ng inspirasyon at masusing direksyon sa buhay. Mga numero ng kapalaran, number 17 at number 28.